Isang magandang umaga po sa bawat isa po sa atin, mga kapatid, mga kaibigan. Yan, at isang napakagandang umaga muli ang ipinagkaloob sa atin ng Diyos sa oras na ito, sa araw ng Wednesday na kung saan punong-puno po tayo ng pag-asa, punong-puno tayo ng pagpapala, buhay, kalakasan na nanggagaling po sa ating Panginoong Diyos na buhay. Amen. Salamat sa ating Diyos. Purihin natin siya at patuloy na dakilain, luwalhatiin, sambahin, pasalamatan sa ating mga buhay sapagkat God is good all the time and all the time God is good sa mga buhay po natin. Amen. So this morning po, I want to share everyone, all of us, amen, yung devotion ko po this morning na binigay sa akin ng Lord kanina, amen, sa Book of Psalms or Mga Awit chapter 46 verse 1. Ang sabi po rito sa Mga Awit chapter 46 verse 1, ang Diyos ay ating ampunan at kalakasan, handang saklolo sa kabagabagan. Yan, sabi rito ulit, <laughs> yan, ang Diyos ay ating ampunan at kalakasan, handang saklolo sa kabagabagan. Sinasabi po rito sa Mga Awit chapter 46 verse 1, nais sa atin sabihin ng Panginoon na pinapakita dito sa atin ng Diyos na siya lamang po yung ating ampunan. Amen. Siya po yung ating kalakasan. Handa siyang sumaklolo sa atin. Sa tuwing tayo po ay nakakaranas ng mga pagkabagabaga, pagkabagabag sa ating buhay, sa ating puso, maging sa ating isip. Amen. Sa mga pinagdadaanan natin sa buhay, na kung ano man yan, andyan ang Diyos, handa siya para tulungan tayo. Amen. Kaya nga sabi dito, siya yung ating ampunan. Amen po. Siya yung kumakalinga sa atin. Siya yung nagmamahal sa ating tunay. Amen? Kung ikaw ay nakakaranas ngayon ng panghihina, amen, kung nawawala yung lakas mo, magpa-charge ka, 'di ba? Sa tunay na charger ng buhay mo, charger ng buhay natin, which is ang Diyos, si Jesus. Kumbaga sa gadget, 'di ba, meron tayong cellphone, meron tayong charger. Kapag ang cellphone po ay nalolobat, amen, ano ginagawa natin? Kailangan natin si charger. Para yung charger na to, 'di ba, yung phone natin na lobat na, 0% na, yung hinang-hina na, amen, i-charge natin doon sa charger natin para gumana siya. And at the same time, para yung phone natin na 0% magiging 100% na siya. At pwede na natin siyang magamit. Meron na siyang lakas ulit. Amen? Nagagana. Meron na siyang lakas. Amen? Yung cellphone natin. Parang sa buhay din po natin. No? Si God po yung ating charger. Tayo po yung cellphone. Kapag tayo po ay nangihina at wala nang lakas, pagod na pagod na, sari-sari na, amen, yung gumugulo sa ating puso't isipan dahil sa mga nasa paligid natin, dahil po sa sitwasyon, lumapit tayo sa charger ng buhay natin. At yung charger ng buhay natin, which is si God, si Jesus Christ. Sa pamagitan po ng ano, makipag-connect ka sa Kanya. Sa pamagitan ng panalangin, pagbabasa ng salita po niya every day. Hindi lang isang araw, hindi lang dalawang araw, Ang pakikipag-usap mo sa Lord through prayer and reading the Bible, kundi everyday ng buhay mo. Everyday ng buhay natin, makipag-connect tayo sa charger ng buhay natin, which is si God, si Jesus Christ. Dahil siya lang yung may lakas. Wala tayong lakas, mga kapatid, kaibigan. Meron tayong kapanghinaan, meron tayong kapaguran. Amen. Hindi natin masasabi sa ating sarili na habang buhay akong malakas. I am strength. I have strong. Amen. Lumalakas tayo, gumigising tayo sa umaga, nagagawa natin yung mga tungkulin natin in a whole day because of God, because of Jesus Christ. Amen? Because everything is from God. Wala sa atin. Yun nga yung lagi kong binabanggit. 'Di ba? Everything is from God. Wala sa atin. Kaya salamat sa ating Diyos na buhay, no? Siya ang ating ampunan. Siya ang ating kalakasan. Handa siyang sumaklolo sa tuwing ikaw ay nalulungkot, sa tuwing ikaw ay nababalisa, nababagabag, may problema, ano paman. Lapit ka kay God. Magpa-charge ka, makipag-connect ka sa Kanya through prayer. Isuko mo ang buhay mo sa Panginoon. Aminin mo yung mga kapanghinaan mo. Aminin mo yung mga nagagawa mong mali sa Lord. And humble in the front of God. Itataas ka niya. Tutulungan ka niya. Palalakasin ka niya. Ikaw, ako at tayong lahat. Amen? So, yun lamang po. Mahal ka ng Diyos. Mahal tayo ng Diyos. Amen? Ulitin ko ulit, ang ating Diyos ay ating ampunan at kalakasan. Handa siyang sumaklolo sa ating mga kabagabagan. Amen? Mahal ka ng Panginoon and mahal din kita, kapatid, kaibigan. Jesus loves you. Emmanuel, God is with you. God is with me. And God is with us. Bye! See you next time! Jesus loves you and I love you all. Bye!